Guys, gagawa ako ng eksperimento gamot.
Buti nalaglag ka.
Yan.
Gawa na nga lang ng langis, hindi.
Ano yan, ng bunga ng abokado. Gawin kong panghaplas. Yan, may Efficascent, tapos alcohol. Ilagay ko dito yan. Yan guys, yan. Yang ano yan. Ang bunga ay ano, liso ng ano, abokado. Yan. Yan, yan inano ko na yan, oh. Yan, inano ko na. Tapos yan, ito na. Tapos dito ko ipasok guys, oh. Opo. Oh, dito ko ah, oo, alis ka diyan. Ipasok ko na guys. Dito ko ipasok yan. Videoan mo. Dito ko ipasok ito.
Ito pa yung tatay ko.
Guys, dito na guys. Dito ko ipasok. Panghaplas, itong ginagawa ko panghaplas guys. Maganda. Magandang ano resulta sa mga masasakit na kasukasuan o sa mga paa na ano. Ito kasi ano, alcohol para malam, tapos puting ano, puting Efficascent para hindi ma ano, hindi siya ano. Yan guys, yan. Sandali lang, sandali lang. Ikan. Guys, ito guys. Tapos itong alcohol.
Ito pa yung kapatid ko.
Ang kulit.
Kulit mo.
Yung kapatid ko umiiyak.
Dapat binidyo mo na lang tapos sabay, sabay i-edit mo na lang.
Ano man?
Ayun po.
Dapat binidyo mo na sabay i-edit mo, tanggalin mo yung mga buhok.
Ayan guys. Ito guys, yan, eh buhos. Para ano, tapos ma para madami siya. Yan. Sinisip-sip kasi yan.
Mahal ko.
Be, dali mo dito eh. Ito guys, oh. Hmm.
Hindi yan matanggal. Bibi, stop na, Bi.
Ito guys, oh.
Come here.
Yan guys.
Ay, antok na umuha ni Mama.
Gawin ko tong panghaplas.
Antok, antok. Antok na talaga.
Subukan nyo guys, maganda.
Ah, opo. Alika ma.
Maganda to pang ano.
Mm, ah, ah, away. Away. Ala. Ay, tingnan mo, tingnan mo si ano, si ate ate.
Alcohol at saka kwan.
No, no, no.
Ano, yung extra extra ano yung inano ko para ano.
Huwag mo ilapit.
Yan, okay na guys.
Hindi ka na nagpapatong.
Ano ko na to.
Alugin mo muna.
Yan. Thank you po. Thank you for watching.